Sali na po!
Sali na po!
Kapistahan po ng pag-akyat ni Hesukristo sa langit. Actually po, hindi naman umakyat si Jesus sa langit. Iniakyat siya ng Ama. At napakaganda kasi dalawang libro po ng Gawa ng Apostoles at ng Ebanghelyo ni San Lucas ang nagsalaysay nito. Kasi isa lang naman may akda eh. Pero napakahalaga dito ay yung pala ang ating tahanan din. We are heaven-bound. That is our home-bound, homeward bound. Ngayon, si San Pablo nanalangin na sana nga daw maging maliwanag sa ating kaisipan at lalo na bukal sa ating damdamin ang ganitong pagmamana papuntang langit. Kasi baka natin makaligtaan at nakaka, nakakapanghinayang po. Ang laki po, surpassing po ito sa lahat ng ating mga worries. Pero mas mahalaga po ah, ang inyong mag-anak kaysa mapariwara, sana tulungan natin makaakyat din sa langit.